Ito pala yung naka-island epoxy floor coating sealer guys sa roof deck. So kung makikita nyo ay sealed talaga guys, no? Kumintab talaga siya. So may mga nagsabi na hindi daw kakapit yung tiles nito guys, o paano daw pag magta-tiles na kakapit pa daw. So kakapit yan guys. So unang gagawin dyan ay yung magtimpla ng 3 kilong ABC adhesive na original. Tapos 1 litrong tubig at 1 litrong redifix. Haluin ang gusto yan guys. Tapos iro-roller dyan sa surface na nakasealer. So pwede yan guys, dalawang mano. Tapos pagkatuyo niyan ay pwede na tayo maglatag ng tiles. So ito yung ginawa namin guys, oh. Ayan, napakatigas at kapit na kapit yan guys, basta redifix at saka ABC adhesive. So yan, pwede na yung latagan ng tiles guys, wala nang problema, hindi kakapak yung tiles dyan. Ganun lang guys, sana may idea kayo nakuha sa ating video. Maraming salamat sa panonood.